Uptown. Guys, magpunta ako ng West Ed. Tapos, magbabas lang ako. Ang tagal ko nang hindi nakatry na magbus. So, subukan kong magbus ulit. Ganda oh. Punta na ako sa bus stop, guys. First time kong sumakay ulit. So, ano ba to? University Westmount. Guys, naghintay ako ng bus. So, first time ko ulit na mag-bus. So, hindi ko na alam yung mga route. Eh, ano na lang ako, magtatanong na lang ako dito. <laughs> Eh, wala kasi akong driver. So, gusto kong mag-try ulit ng bus.
131st Street, Sherbrooke Avenue.
To West Ed. 2 for West Ed. So, nasa likod pala siya, guys. Ang papunta ng ano. Dito. Dito pala kabila. Malayo siya. Malayo to. Bus pa more. Ito po. So, 904. So, andito na ako sa loob ng mall, guys. So,
I didn't even notice it sometimes, but I always had somebody watching me.
ano yun?
I always had somebody watching me and mimicking me.
Starbucks.
But I think it doesn't even just go with that. That doesn't even just
Oh.